Hello po, good morning po sa inyong lahat. So ngayong araw po mga kaibigan, akin pong ibabahagi sa inyo yung aking mga ginagawa sa aking mga fattening, kung paano ko sila pinapakain sa loob ng three months and a half para pag-abot po ng harvest date, sila po ay aabot ng one hundred kilos pataas. So kung po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Sa pag-alaga po ng mga fattening po mga kaibigan, ang atin pong aim or goal nito is atin pong mapabigat at malaking mabilis yung ating malaga mga patabaing baboy. Nang sa ganon, pagdating po ng harvest date nila, sila po ay magkakaroon ng magandang timbang. Kasi po kapag maganda po yung kanilang timbang, maganda po ating kikitain sa ating mga alagang patabaing baboy po mga kaibigan. Kapag yung ating mga patabaing baboy po ay umabot po ng ninety kilos pataas pagdating po ng harvest date, yan po, marami po tayong kikitain na pera po dyan. Kapag average na po ng eighty kilos uh, pagdating po ng harvest date, yan po ay uh, medyo mayroon ka tayong kikitain pero ano lang, uh, medyo hindi po ganun kalakihan. So ito po yung ating gagawin para po aabot po yung ating mga alagang patabaing baboy ng one hundred kilos pataas pag aabot po ng harvest date na three months and a half po mga kaibigan. Sa day one po, ibig sabihin ng day one, yung pagkuha ng biik sa ating mga uh, seller o pagbili po natin ng mga biik ng mga biik papunta po sa ating mga uh, kulungan mga kaibigan. Yan po yung day one. Kung di po sa inyo yung biik. Kapag sa inyo yung po mga biik mga kaibigan, ang day one po ay simula po ng ika forty-six days. Kasi day thirty to day forty-five mga kaibigan, yan po yung mga panahon na tayo pinagpapakaon ng pre-starter feeds. So pagdating po ng forty-six days, starter feeds na po sila. So ang fattening stage kasi mga kaibigan, ito po yung nasa starter to finisher. So kapag sa inyo po yung uh, biik, tayo po yung magsisimula sa day one, sa day forty-six mga kaibigan, na kayo po yung mapapakain na po ng starter feeds. So day one, starter feeds, day one to thirty days. Ang ating pong ipapakain ay starter feeds. zero point five kilo to one kilo po yan mga kaibigan. Kayo na po bahala ang mag-adjust ng uh, pagkain uh, mula zero point five kilo to one kilo sa loob ng isang buwan. And then, grower feeds, day thirty-one to day ninety. So, two months pa sa ating papakain ng grower feeds. Ito, ang ating pong ipapakain ay one kilo to two point two five kilograms. So, kayo pong bahalang mag-adjust from one kilo to two point two five kilograms per day per baboy na po yan. So, dahan-dahan niyo pong dagdagan, huwag niyo pong biglain. Kasi po, uh, sa loob po ng dalawang buwan, kayo na pong bahalang mag-a-adjust. Basta kanyang mauubos mula uh, day thirty to day ninety-one, siya po ay uh, makakaubos ng minimum of one kilo sa day thirty. Pagdating po ng day eighty pataas o day seventy pataas, siya po ay makakaubos na po ng uh, two point two five kilograms sa grower feeds po yan. Pagdating naman po ng finisher feeds, Ito po ay day ninety-one to day one hundred five or day ninety-one to day one hundred ten. So ang kanya pong mauubos na finisher feeds ay two point two five kilos to three kilos po mga kaibigan. So sa loob po ng, uh, twenty days o sa loob po ng fifteen days, kayo na po bahalang mag-a-adjust from two point two five kilos to three kilos ng finisher feeds ang inyong ipapakain sa mga alagang fattening niyo po mga kaibigan. Sa feeding guide na yan, garantisado po na epektibo po yan na pagdating po ng three point five months, ang inyong mga alagang patabaing baboy po, sila po ay mag-average ng one hundred kilos pataas po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.